Hello po, mga kalaki, magandang alas 5 po ng hapon sa ating lahat. 5 PM na, mga kalaki, at syempre, ngayon pong 5 PM, halika na, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers para po sa ating masusugid na mga followers dyan na nag-aabang po lagi sa atin. At syempre po ngayong 5 PM, ang ibibigay po natin yung mga request nyo po lagi. Ito po ay mga 2-digit po, tatlo, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit, at dalawang 6-digit lucky numbers, mga kalaki. Yan po yung mga ibibigay natin ng mga lucky numbers po para po sa inyo. At syempre po, tandaan niyo po, mga kalaki, na ang mga lucky numbers namin 3 days po bago po natin palitan. At gusto ko lamang po i-congratulate yung mga nanalo po kahapon po sa STL po, mga kalaki, at saka sa 2D Lotto po. Congratulations po sa mga winners natin. Alam niyo po, parami na po ng parami ang mga napapanalo natin, mga kalaki. At syempre, ngayon po, mga kalaki, ngayong alas 5 ng hapon, isa ka po sana sa mapalad na mapanalo namin. Okay, kaya kung ready ka na at ready na ako, abay, kanina pa ako ready eh. Ito na po, ang mga lucky numbers na tututukan niyo po, kumpleto po ito ha, para sa last draw ngayong hapon. Sabay-sabay tayo, mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? O, di ba, mga kalaki, tutok-tutok na rito dahil ang mga lucky numbers namin, talaga naman pinag-iisipan ko to, pinagpapaguran ko to na i-code, i-partner-partner para po sa inyong lahat. Okay. At syempre po, eto na po, umpisahan natin sa mga 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number. Pwede po ito ha, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, buong mundo. Pwede po kahit saan pong lugar ka nandoon. Pag narinig mo ang lucky numbers namin, pwede po ito, kunin mo, ilaban mo. Okay, so ang 2-digit lucky numbers mo, ang unang 2-digit natin ay number 5 at number 23. At ang pangalawa po, number 17 at number 6. At ang pangatlo po, number 8 at number 4. Ayan po yung 2-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 1, 9, 8. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 2, 7, 3. Yan. At ang pangatlo po, number 6, 9, 3. Ayan po, mga kalaki, ang 3-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 2, 4, 4, 5. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 1, 0, 5, 3. Ayan po yung pangalawa. At ang pangatlo po, mga kalaki, ay number 8, 3, 2, 2. Ayan po mga kalaki ang pangatlo pong 4-digit lucky numbers. Nabigay na po natin ng 2-digit, 3-digit at 4-digit ha. Pwede nyo po yan i-rumble para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, so bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, abay sa masusugid namin dyan ng mga taga-subaybay, tagahanga, at sa mga bago pong nanonood dyan, ito na po ang mga dapat nyong gawin para matanggap kayo ng mga lucky numbers na libre araw-araw. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Ayan po, hanapin nyo. I-click nyo po ang Red Parunquin dyan. Tapos tignan nyo po yung followers. Kapag ang followers po merong 317,000 followers, yan, kami yan, check yan. At syempre po, meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may 50,000 followers, nakasama ko po si Lola Carmen. Ayan, at meron po tayong Aris Gatchalian na account. Ayan po yung mga legit na account po namin sa social media. Ayan, kapag nakita ko po kayo ay comment ng comment, share ng share ng video, at heart ng heart mga kalaki, at naka-follow ha, basta naka-follow automatic po. Bibigyan kita ng lucky numbers, wala nang sabi-sabi pa dyan, hindi natin pagtatagalin. I-check mo ang spam message mo, meron ka ng lucky numbers galing po sa amin. At aalagaan nyo na 3 days bago po natin palitan. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ha, ang lucky numbers po natin mga kalaki ay libre, wala po itong bayad. Okay, sa YouTube po natin mga kalaki, meron tayong 16,500 followers, Red Parunquin. At sa TikTok po, 423,000 followers po. Yan po yung mga legit na account natin, talaga naman parami ng parami kasi nga po, nakakapagpanalo po tayo ng mga lucky numbers. Okay, so sa mga sasali po ng private consultation member, dapat po makausap niyo po ako para legit na legit na ang kausap niyo. Ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, so tandaan niyo mga kalaki ha, wala po itong pilitan. Malay mo naman pag na-code ko ng tama ang birth month at birth year mo, pag nakasali ka na sa private consultation, eh isa ka pala sa mag-uuwi ng panalo. O kaya ikaw na ang susunod naming milyonaryo. At ang membership fee good for 3 months po ito, kayang-kaya nyo po ito mga kalaki dahil bibigyan kita ng discount. Alam mo kaya ako nagbibigay ng discount kasi gusto ko po makasali po lahat. Ayan po mga kalaki. So, eto na po mga kalaki ha. Tuloy-tuloy lang po tayo. Eto na po ang 5-digit lucky numbers. Kunin mo na. Pilipinas at abroad, eto na. Number 25, number 19, number 38, number 31, at number 29. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 41, number 37, number 19, number 12, At number 8. Ayan po, mga kalaki, ang pangalawa. At syempre, may nagpapa-shoutout ulit. Lagi na lang. Okay po yan. Sige pa, sa shoutout ko po kayo mamaya. Bago po natin ibigay ang pangalawa, ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, ang 655, at 658, 6-digit lucky numbers. Okay, so mga kalaki, sa mga ready na dyan na kunin ang milyon para sa mga Lotto Pilipinas at abroad, narito na po ang 6-digit lucky numbers. Kunin mo na. Ang 6-digit lucky numbers mo ay number 29, number 30, 30, number 16, number 41, number 23, at number 13. Ayan. At syempre, ang pangalawa po, number 16, number 34, number, ano to, 25, number 37, number 39, at number 40. Ayan po yung pangalawang 6-digit lucky numbers. Takbo na po sa suki nyong outlet. Kompleto na po yan, mga kalaki. Ngayon po alas 5 ng hapon. Abay, punta na sa mga ano, sa masusugid yung mga follower, mga lucky, ano dito, lucky bilihan po ng mga ticket nyo, mga kalaki. Okay, sa mga lucky outlet nyo. Ayun, tawag doon lucky outlet. Para sa ganun po ay mailaban nyo na po yan. 3 days po bago natin palitan. At eto na po, mga nagpapa-shoutout kanina. Shoutout po kay Melinda Barroso. Melinda Barroso po ng, uy, San Jose, Batangas. Uy, may San Jose ba dyan sa Batangas? Akala ko San Jose Nueva Ecija lang eh. Hello po sa mga taga San Jose, Batangas. Hello, Ma'am Vilma Santos at Sir Lucky Manzano. Hello po. At maraming maraming salamat po sa panonood din po ng mga driver po dito po sa may San Manuel, Pangasinan. Uy, hello po sa mga taga San Manuel, Pangasinan. Hello po. Maraming salamat po sa inyo, Pangasinan. Saan ba ang San Manuel, Pangasinan? Alam ko lang kasi Alcala, Tayug, San Quintin, ganun, Urdaneta, kilala, kilala yan, mga Dagupan, ganun, kilala, kilala yan. So, good luck, mga kalaki. Hello, Pangasinan. Mananalo, mananalo tayo. Good luck.